So hello mga langga, hello mga kasari, welcome back to my channel. So for today's vlog mga kasari ay magliligpit ako nitong mga nakasabit naming mga paninda. So bali ito na pala ang pang-apat na gabi na nagliligpit kami nitong mga kape namin dahil nung mga nakaraang araw, medyo marami na kasi ang nabutasan ng mga intruders dito sa tindahan namin. At para hindi na madagdagan mga kasari ay ito na nga ang ginagawa namin. So iwan lang namin kung hanggang kailan ang ganitong sit up every every night kung magsarado na kami. Kasi hanggang kagabi pa nga ay may napapansin pa rin ako na may pumapasok pa dito sa aming tindahan. At ito na nga mga kasari, bali ako ang tagaligpit sa gabi at kinabukasan naman si asawa ang magdi-display. So bali nauna ko na palang nailigpit ang dito banda sa aking likuran mga kasari. Inuna ko pala sa paglagay yung mga doon banda sa dulo kasi nung una at saka pangalawang ligpit ko nito mga paninda namin, ang inuna ko sa paglagay ay yung mga kape. So ito na nga ang laman ng isang karton mga kasari. At saka pag tapos ko nang mailigpit or mapuno na ang karton, so dito ko naman siya inilagay sa may sala namin. Hindi ko na hinahayaan na doon pa rin sa tindahan o dito pa rin sa tindahan iiwanan yung karton kasi alam naman natin kung gaano nga sila ka ano, gaano sila ka makapanira ba. At dahil hindi na nga magkasya sa isang karton mga kasari, ayan, gumamit pa ako ng isa pang eco bag. So nung unang gabi, nung niligpit ko ito mga nakadisplay namin ditong mga kape ay nagkasya naman siya sa isang karton kasi nga hindi pa kami noon nakapamili. Pero nung pangatlong gabi na, so ayun na nga, hindi na nga siya magkasya. At ito na nga yung pang-apat. Sana hindi na sila dito mamamahay sa tindahan namin kasi napapagod na rin ako sa kakaano dito, sa kakaligpit nito mga paninda. Tapos kinabukasan naman yung asawa ko ang magdi-display. So bali ito lang namang mga nakasabit ang nililigpit ko sa gabi dahil yung iba naman ay hindi naman niya maano mangangatngat. Katulad ng sa mga sardinas, pati ito mga candy na nakalagay lang sa sa jar. So hinahayaan ko lang siya na dyan lang siya muna. Tapos sinisiguro ko lang na maayos yung pagkakatakip niya, na saradong sarado para hindi nga niya mapasok. Kasi maliban sa maliliit ay meron ding malalaki. So yun talagang mga malalaki ang siyang namiminsala dito sa aming mga paninda. At hindi rin naman kami pwedeng maglagay ng pagkain na machuchugi sila kasi may alaga rin kaming pusa. Oo nga pala, may alaga kaming pusa. Kaso nga lang ang problema namin dito sa alaga namin, pag mabusog na siya, eh doon na siya sa labas nagtatambay. Dati dalawa itong alaga naming pusa, kaso namamaalam na yung una naming alaga kasi matanda na rin siya. At ito naman ang pangalawa naming alaga, ay pangatlo na pala to. Kasi bali ang pangalawang alaga nga pala naming pusa ay wala na. Yun din, unang nag-retire. So ito na nga yung pangatlo naming alaga. Wala ring silbi, hindi marunong magbantay.
Naku! So ayan, dahil tapos ko na nga mailigpit itong mga nakasabit. So ito naman ang kasunod, ang mga chichirya na malalaki. Yung nakaano, nakalagay lang sa ano sa sa strip organizer. So dito ko na rin siya sinasabit sa may ano, sa may mga nakasabit ding mga chichirya na nakatuhog lang siya sa alambre. At imposible na siguro na maano pa niya ito, magapangan. Dahil as in wala na siya talagang madaanan pa. Dahil ang ginamit namin dito is yung alambre mismo. So ayan, malapit ko na rin matapos itong mga chichirya. Malapit ko na siyang maano, mailipat dito lahat-lahat. At ito nga palang dalawang ilaw namin dito sa tindahan, hindi ko na rin pinapatay. Iniiwanan ko na lang na nakasindi para maliwanag. So ayan, ito namang sa harapan, inaayos ko talaga ito para pangharang ba. At saka sinisigurado ko talaga na mahigpit yung pagkasarado nitong takip ng mga jar para kung sakaling ihulog man ay hindi agad-agad maano, mabubuksan. At dahil tapos na nga ako sa pagliligpit nito mga paninda namin, ay dito naman tayo sa pagbibilang ng ating benta.
So, ayan, magliligpit na tayo ng ating benta.
At dahil may bagong bukas na naman na tindahan dito sa malapitan sa amin mga kasari, ay panigurado ang benta namin ay bababa.
Natin.
At kahit may bago na naman tayong kakompetensya ay tuloy pa rin ang ating negosyo. Ganon talaga, hindi naman pwedeng tayo lang ang mabubuhay. Kaya ito na nga, laban pa rin kahit konti na lang ang ating mabenta, uh, kahit konti lang ang benta natin sa araw-araw, at least meron.
Hindi lang benta natin today. Ito lang yung benta natin today, oh. So, kagabi, nasa one five lang benta.
So, ikurot ko lang, yung benta pala namin kagabi is one eight.
So, ito for today.
At ito namang binilang ko ay ito sa, sa araw na to.
Ayan.
So, hindi na masama pag makaano na, makabinta na ng two K.
So, ito is one eight. Ito na yung pang one eight. Ito yung pang
Sa dami ba naman naming nagtitindahan dito, nako. Kaya magpapasalamat pa rin tayo. Kahit papano ay nakakabinta pa rin. So ayan na nga, mga coins na naman ang bibilangin natin. Pero nabilang ko na to eh, yung benta namin is nasa two thousand plus mahigit. So two thousand two hundred twenty ata. So hindi ko na rin isinali sa pag ano, sa pagbilang yung tag peso, yung five at saka ano lang ten at twenty at saka yung papel. Kasi pag wala ng piso, kumukuha din ako sa lagayan ng piso panukli. So that's all for today. Thank you for watching. Bye-bye. And God bless.
So, two thousand six, two thousand eighty, two thousand eighty, two thousand one, four, five, six, seven, eight, nine, ten, two thousand two twenty. So, yung binta natin for today is two thousand two hundred twenty. So, lumiit ang kita natin ngayon kasi may bagong nagbubukas ng tindahan. So, ganun ang ano, ganun ang mangyayari pag may mag-o-open ng panibagong tindahan or may magbubukas ng bagong tindahan. So, ganyan.